Saan kayo pupunta? Patalis kayo rito. Ah, okay na din. Babalikan ko naman talaga kayo eh. Tara doon sa library. Nasecure ko na lahat na.
Hindi! Sa basement tayo pupunta. Mas ligtas doon. Tara, doon kayo sa akin.
Huwag doon!
At bakit hindi, Amando?
Hindi ko pa na-check. Baka naroon si Ando.
And how are we sure na wala siya sa library? Malay namin kung trap ito. You will lead us there, Ando is there, and the two of you will ambush us. No! We will go with Jericho. Jericho, halika na.
Tara.
Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yung bata.
Doon tayo sa library. Tara na doon! Aurora! Sam Mercy! Ligtas doon sa library. Maniwala kayo!
Jericho!
Patay na si Ando.
Ano? Patay na si Ando?
Oo, George. Sinaksak siya. Kahit dinideny ni Sir Amando, siya ang pumatay kay Ando. At ngayon, gusto niya kaming lahat pumunta sa library. Para doon niya kami patayin.
Hayop na yun. Siya pala ang traidor ng pamilya. Magbabayad siya sa akin. Hayop siya!
Dad, no! You can't go there. I won't let you. I won't let you die.
Sam, saan na tayo pupunta na?
Sam, sa basement tayo. Doon pinaka-safe.
Doon tayo sa kwarto ko. Yun ang pinakamatibay na parte sa bahay na to. It's bulletproof like a fortress. Come on, let's go. Follow me.
Pareho lang kayong matatrap sa mga lugar na yon pag nagka-emergency. Doon sa library, maraming matatakbuhan para lumabas kung kinakailangan.
Stop it, Amando! Huwag mo na kaming utuin. Kaya mo gustong dalhin kami doon para patayin kami lahat!
Ano ba, Aurora? Hindi akong pumatay kay Ando. Lalong hindi ko kayo papahamak. Lalo na ang Ang anak ni Paco. Alam kong alam mo yan, Aurora.
Tumigil ka na. Ang dami-dami pang sinasabi. Come on, let's go. Follow me. Come on.
Talaga lang, Aurora? Habang nanganganib ang buhay niyo, nagawa mo pa makipagtalo kay Amando?
That's it. Pupunta tayo ng family room. Halika na, Nay. Halika na.
Anong kalokohan ito, Sam? Ano ka ba? Huwag mong kontrahin ang mga sinasabi ko.
Pumunta ka kahit saan mo gustong pumunta. Basta kami. Pupunta kami sa family room. Halika na.
Fine! I will go where my apo is. Para kung sakala magkaroon ng problema, I'll be there to protect him. Let's go. Come on.
Kung gusto niyo talagang pumunta doon, sige, sasama rin ako para siguruhin okay kayo.
Safe pa rin po ba nakasama nila si Amando? Hindi po ba masyado ng risky?
Jericho, bantayan mo na mabuti si Amando. Baka may binabalak na masama yan.
Jericho, doon tayo sa baba.
Tara na.
Let's go down.
Ba't may kutsilyo ka?
Ikaw ang sumaksak kay Ando!
Hindi. Wala akong alam sa patayan dito.
Ano pang hinihintay niyo? Halina kayo! Follow me!
Tumigil ka sa kabibintang mo sa akin, Aurora. Kaya lang ako may kutsilyo. Para proteksyon ko sa sarili ko laban sa killer. Para sa proteksyon nyo, puprotektahan ko kayo. Kung ako ang pumatay sa killer, sana may dugo ito.
Dito ka.
Yan mawala.
Pwede nilinis mo yan.
Lumayo na kayo sa kanya! Lumayo na kayo!
Sam, anong nangyayari dyan? Samantha, answer me!